Hindi natuloy ang pagbisita ng pamilya ng death row convict na si Mary Jane Veloso sa Indonesia matapos makatanggap ng abiso ang kanyang magulang mula sa Department of Foreign Affairs na magtutungo na si Mary Jane sa Jakarta. Ayon sa pahayag, sinisimulan na ang proseso ng pagbabalik ni Mary Jane sa Pilipinas, alinsunod sa batas ng Indonesian Ministry for Law, Human Rights, Immigration and Corrections. Bagaman may paghihinayang, sinabi ng kanyang mga magulang na sila'y lubos na nagpapasalamat sa nalalapit na pag-uwi ni Mary Jane kahit pa walang tiyak na petsa. Hinuli si Veloso noong 2010 matapos masabat ang mahigit 2 kilong heroin sa kanyang maleta. Pinanindigan niya na siya ay nalinlang lamang at biktima ng isang international drug syndicate. Matapos ang halos 15 taon sa loob ng piitan sa Indonesia, naisakatuparan ang pag-uwi niya matapos lumagda ang Indonesia at Pilipinas ng isang practical arrangement deal noong Disyembre 6. Sa isang panayam, sinabi ni Veloso na ito ay isang himala. Inaasahan ni Mary Jane na makakapiling na niya ang kanyang pamilya bago ang Pasko. Para maging updated sa mga local happening, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.